Hello everyone, this is Teacher Juvie and I will be your guide for today's lesson.
Ngayong araw ay inyong matututunan kung paano ang tamang pagbabasa at pagsusulat ng fraction na katumbas ng isa o higit sa isa. Basahin natin ang sitwasyon. Hinati ni John ang pizza sa sampu na may magkakaparehong laki. Binigyan niya ng tigtatatlong piraso ang kaniyang tatlong kaibigan at kinain niya ang natira. Anong bahagi ng pizza ang natanggap ng bawat isa? Sagutin natin ang mga tanong. Sa ilang bahagi hinati ni John ang pizza? Ang ating sagot ay sa sampung bahagi hinati ni John ang pizza. Anong fraction ang katumbas ng bahagi ng pizza na natanggap ng bawat isa? Okay, so kung ating ilalarawan ang mga bahagi ng pizza na natanggap ng kanyang tatlong kaibigan, so ganito yan. So, binigay niya ng tigtatatlong bahagi ang kanyang kaibigan. So, ito yung para sa una niyang kaibigan. Ito naman yung bahaging ibinigay niya sa kanyang pangalawang kaibigan. At ito yung bahaging ibinigay niya sa kanyang ikatlong kaibigan. So, ibig sabihin, ang bawat isa ay nakatanggap ng three tenths o three over ten na bahagi ng pizza. Magsuri pa tayo ng iba pang halimbawa. So, pagmasdan ang larawan na inyong nakikita sa itaas, ang larawan ay hinati-hati sa sampung magkakaparehong laki. May sampung bahagi ng kabuuan ang may kulay. Okay. Maaaring basahin at isulat ito sa pamamagitan ng simbol na ten over ten o sa salitang ten tenths. Ipinakikita rito ang sampung bahagi na may kulay mula sa sampung magkakaparehong laki. Kaya ang basa natin sa fraction na ito ay ten tenths.
Magsuri pa tayo ng iba pang halimbawa. Ang fraction na ito ay hinati sa walong magkakaparehong laki at mula sa walong magkakaparehong laki, ipinapakita rito ang walong bahagi na may kulay. Kaya sa simbolo, ito ay eight over eight. Kung isusulat natin ang fraction na ito sa salita, ito ay eight eighths. Sa panghalimbawa, ang fraction na ito ay hinati sa apat na magkakaparehong bahagi. At sa apat na magkakaparehong bahagi, anim rito ang may kulay. Kaya, sa simbolo, ito ay six over four. At kung isusulat naman natin ito sa salita, ito ay six fourths. So kung napapansin nyo, kapag isinulat natin ang fraction sa salita, nagdudugtong tayo or nagdadagdag tayo ng mga letrang T H S. Ang number line naman na ito ay nagpapakita ng labintatlong bahagi na hinati sa magkakaparehong laki. At labintatlo din ang bahagi na may kulay. Kaya sa simbolo, isinusulat natin ito na thirteen over thirteen. At sa salita naman, ito ay sinusulat natin na thirteen thirteenths. Tingnan nyo na nagdugtong tayo ng T H S para sa pagsulat ng ating denominator. Ngayon naman ay gawin natin ang activity na ito. Ibigay ang katumbas na salita na kumakatawan sa mga larawang may kulay na nasa ibaba. So narito ang ating mga larawan. So ang fraction na ito ay nagpapakita ng uh, apat na bahagi na hinati sa magkakaparehong laki. At walo sa mga ito ang may kulay, kaya sa, sa salita ito ay eight fourths. Ang eight ang ating bahagi na may kulay at fourths naman ang bahagi na ating hinati sa magkakaparehong laki. Sumunod naman ay ibigay natin ang katumbas sa salita ng fraction na ito. So, ang fraction na ito ay nagpapakita ng labing-anim na bahagi na may kulay at labing-anim na bahagi na hinati sa magkakaparehong laki. Kaya sa salita, ito ay sixteen sixteenths.
Ibigay naman natin ang katumbas sa salita na kumakatawan sa larawan na may kulay na nasa ibaba. So kung ating papansinin, ang larawan na ito ay may tatlong bahagi ang may kulay at ilang bahagi naman hinati sa magkakaparehong laki ang fraction na ito. Tama, hinati sila sa dalawang bahagi. Kaya kung ating isusulat sa salita ang fraction na ito, ito ay three halves, kung saan tatlong bahagi ang may kulay at dalaw at hinati naman ang fraction na ito sa dalawang magkakaparehong laki. Okay, so alamin natin ang katumbas sa salita na kumakatawan sa mga larawang may kulay na nasa ibaba. So ang fraction na ito ay hinati sa anim na bahagi or sa anim na magkakapareho ng laki. At ang bahagi na may kulay ay eleven. Kaya kung isusulat natin ang katumbas sa salita ng fraction na ito, ito ay eleven six. Okay, sumunod naman ay ang fraction na ito. So ilang bahagi ng fraction ang may kulay? Tama, fifteen. At ilang bahagi naman hinati sa magkakaparehong laki ang fraction na ito? Tama, fifteen din. So kung isusulat natin ang katumbas sa salita ng fraction na ito, ito ay fifteen fifteenths. Ngayon naman sa activity na ito ay isulat natin ang angkop na simbolo o symbols ng bawat salita o word. So meron tayong ipapakitang mga uh, fraction na nakasulat sa salita o sa word at isusulat naman natin ang angkop na simbolo ng mga fraction na ito. So meron tayong eleven tenths. So kung ang eleven tenths, kung isusulat natin ito sa simbolo, ito ay eleven over ten. Yung eleven ang ating numerator at i-over natin siya sa denominator na ten. Kaya eleven tenths. Ngayon naman ay ten ninths. So ang ating numerator dito ay ten at ang ating denominator dito is nine. So pag binasa natin ang fraction na ito, ito ay ten ninths. Ngayon naman ay ang mga salitang thirteen thirteenths at two halves. So paano natin isusulat ang thirteen thirteenths sa simbolo? So ang ating numerator ay thirteen at thirteenths naman ang ating denominator. So ang fraction na ito ay may katumbas na isang buo. Ito namang two halves. So ang ating numerator dito ay two at ang ating denominator ay two din. Ito rin ay may katumbas na isang buo. Kung babasahin natin ang fraction na ito, ito ay two halves.
Sumunod naman ay three halves at five fourths. So, paano natin isusulat sa simbolo ang three halves? Ang ating magiging numerator ay three at ang ating namang denominator ay two. Kaya ito ay three halves. Tatlo ang bahaging may kulay out of two na bahagi na hinati na magkakapareho ang laki. At ang fraction na ito ay may katumbas na sobra or labis sa isang buo. Ang five fourths naman, kapag ating isinulat sa simbolo, ito ay five over four, kung saan ang ating numerator ay five at ang ating denominator ay four. Itong, uh, five fourths ay may katumbas na sobra din sa isang buo. Gawin natin ang activity na ito gamit ang mga hugis na nasa ibaba. Gumawa ng modelo ng fraction na nagpapakita na katumbas ng isa o higit sa isang buo. So, una nating gagawin ang fraction na may katumbas ng isang buo. Sumunod naman ay fraction na may katumbas ng higit sa isang buo. So, gamit ang hugis na ito, bubuo tayo ng fraction na katumbas ng isang buo. So, paano natin gagawin? Hinati natin ang fraction na ito sa anim na bahagi or magkakapareho ang laki. Tapos, kinulayan din natin lahat ng anim na bahagi. Kaya sa simbolo, ito ay six over six. At sa salita naman, ito ay six six. Kaya ngayon naman ay gumawa tayo ng modelo ng fraction na may katumbas ng higit sa isang buo gamit ang hugis na triangle. So, gumawa ako ng apat na triangle, tapos hinati ko siya sa dalawa. Tapos, tatlo yung aking kinulayan para maging, para mataas ang ating numerator. So, tatlo yung bahagi nating kinulayan. So, sa simbolo, ito ay three over two. At sa salita naman, ito ay three halves, kung saan tatlong bahagi ang may kulay out of two na bahagi na ating hinati na magkakapareho ang laki.
Thanks for watching this video. Hit like if you learned something from this video and don't forget to subscribe on this channel. Thank you so much.